Una? Oo, ako ang nauna. Binubuksan ito. Oh, masarap na tsokolate. Ah, anong problema nito? Ang lambot? Anong gagawin ko dito? Hmm, naiintindihan ko. Kailangan malamig ito. Kaya una, puputulin ko ang pakete. Gawin natin ito.
Tingnan mo yan.
Tingnan mo! Pipigain ko ang tsokolate sa ibabaw ng yelo. Magkakaroon ako ng tsokolate na masarap sa puso. Mm, ang ganda ng kinalabasan. Tignan mo kung gaano ito kaganda. Ang galing na ideya. Kailangan natin itong kainin. Mm, ang sarap. At ikaw naman?
Okay. Oh, may chocolate bar din ako. Super! Um, pero frozen. Hindi ko makagat kahit papaano. O, dilaan ito. Mabali ka, stupid chocolate. At hindi ito gumagana. Didilaan ko na lang ito.
At gagawa ako ng iba't ibang mga hugis. Halimbawa, isang bulaklak. Oh, anong ganda? Well, ang sarap naman. Isang matamis na tsokolate na bulaklak ang kailangan mo? Hmm, tingnan natin. Noodles? Masarap ito. Kakainin ko ito ngayon. Aba, oh, ano ito? Nakapirmi ito.
Oh, Diyos ko.
Aba, mm, hindi, hindi ito makagat.
Wow!
Kahoy ito. Paano naman ako? Mm, isang masarap na merienda. Sakto lang para sa'yo. Napakasarap.
Sarap.
Oh, ang sarap ng noodles! Kakainin ko lahat. Num, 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 num. Ha? Busog na ako.
Ano?
Oh, ako'y nasusunog! Ang anghang! Ang mga chopsticks ko! Diyos ko, tigilan mo na. Oh, hindi! Sandali, natunaw mo ba ang noodles ko?
Ang sarap.
Sige, subukan natin. Mm, masarap! Salamat! Iniikot ko ito at pinihit. Akin yan! Oh, pizza! Bubuksan ko ito. Mmm, mainit na pizza. Ngayon kakainin ko ito. Kukuha ako ng piraso. Mmm, anong amoy? Napakasarap. Iyan ay napakagandang pizza. Dapat akong kumain ng isa pang piraso.
Uy.
Buksan mo rin ito! Oo, may pizza rin ako. Pero natatakpan ito ng yelo? Hmm, anong gagawin?
Gawa ito talaga sa bato. Kumusta? Mmm, hindi masarap ang malamig na pizza. Oh, Diyos ko. Mmm, hey, gusto mo ng isa? Salamat. Napakasarap niyan. Nag-iisip ako kung ano ang meron tayo ngayon. Isa, dalawa, tatlo. Natalo kita. Binubuksan ko na. Oh, kaunting tamis.
Ano ang problema sa iyo?
Sa tingin ko magiging masarap ito. Pero ano ba ito? Alam mo ba? Hindi ko alam. Pero bubuksan ko ang akin. Chupa Chips! Ang laki! Susubukan ko ito. Oh! Ah, ang dila ko! Dumikit ang dila! Anong bangungot? Tulungan mo ako! Hindi gumagana? May naisip ako? Isang basong tubig ang makakatulong? Ayan na! Bubuho ako ng kaunti. Ah! Oh, ang dila ko ay nasusunog. Masakit. Oh, salamat. Masaya ako't naging maayos ito. Kaya, ano ang mayroon ako dito? Likidong caramel ito. Kay sarap naman. Galing. Sa tingin ko kukunin ko ang isang straw at gagawa ng mga bula ng caramel.
Oh, wow!
Ganda! At masarap! Ikaw? Hindi, salamat. Ngayon ako o ikaw? Tingnan natin.
Sige.
Meron akong McDonald's. Ano kaya ang nasa loob nito? Mga nuggets ito. Ang sarap! Ngayon kukunin ko ito. Aray! Mainit. Kailangan palamigin. Astig ang mga nuggets na ito.
Wow. Buksan mo ang iyo.
Sige. Sige. Oh, isang kahon ng mga nuggets. Pero ano ang gagawin dito? Buksan natin. Ang mga ito ay frozen na nuggets. Paano ito kakainin? Hindi makagat. Ang tigas.
Oh, oh.
At meron akong masasarap. Sa tingin ko, may ideya ako. Ilalagay ko ito sa plansa ng buhok. Hawakan ito sandali at...
Oh.
Oh! Uh! Ang init! Palalamigin ko ng kaunti. Mmm, ang sarap. Oh, may naisip akong magandang plano. Ako? Tara na! Hindi tumitingin? Wow! Isang cocktail! Tignan mo! Hoy!
Sige. Kamusta?
Oh, paano nakakaaliw? Gagawin ko ito.
Maganda.
Uy, ano ito? Isang frozen na cocktail? Paano ito iinumin?
Sige.
Ano ang gagawin ko dito? Ah, mas mabuti na. Siguro didilaan ko na lang ito. Ang sarap! Ayos yan! Ang gandang frozen cocktail. Ang may marshmallows. Ngayon, iinumin ko ang matamis na chocolate cocktail ko. Mmm, ang sarap nito! Busog na ako. Ang galing!
Maganda.
Titingnan ko. Hot cakes at syrup at mantikilya. Ang sarap tingnan! Ang bango! Isang kutsilyo at tinidor. Magpuputol ako ng piraso ng waffle. Kailangan nating tikman ang masarap na ito. Ang ganda naman! Kailangan mong kainin lahat! Oo, pwede ba akong... Sandali! Frozen waffles? Ano yon? Parang gawa sa bato! Imposibleng kainin yan. Anong gagawin?
Hmm, hihiwain ko sila. Hindi nakatulong ang kutsilyo at tinidor. Sige, kukunin ko ang lagari. Um, ano ang ginagawa mo? Kailangan maging ligtas. Ayan na. Ngayon matitikman na natin sila.
Hmm, medyo matigas syempre, pero kaya kong kainin. Ang sarap! Nagustuhan
Wow! Ang saya ninyong makita kung ano ang naghihintay para sa atin sa round na ito.
Sa tingin ko, talagang magugustuhan mo ito. Makakakuha ka ng maraming buhay na ipis.
Ah!
Pasensya na, pero kailangan mo pa rin gumuhit. Gagawin mo ito gamit ang maliliit na pen pads. Madali nilang gagawin para sa iyo ang pagguhit. Hindi ito pamilyar, pero magugustuhan mo ito.
Wow! Oh, tara na!
Ubos na ang oras.
Siguradong ayokong magkaroon ng mga ipis, pero kailangan ko pa ring ipakita ang aking galing sa pagguhit. Sa tingin ko, magagawa ko ito ng maayos. Umaasa ako, dahil kung hindi wala akong maiging guhit. Ra! Ay nako! Ay nako! Nabali ang lapis ko! Ano ang gagamitin ko para magguhit? Tama, may pantasa ako. Sana makatulong ito sa akin.
Oh!
Ang ganda! Ngayon makakapag-drawing na ulit ako. Ano ang nangyayari sa pantasa? Ah, ayan. Ngayon ay puno ako ng sawdust, pero nasarp ko na ang lapis ko. Ngayon, ang kailangan na lang ay hipan ang sawdust sa papel para makapagsimula na akong magpinta agad-agad.
Ay, hindi.
Anong ginagawa mo? Puno na ako ng supot ng kahoy! Huwag kang mag-alala, tutulungan kitang alisin yan. Oh, salamat ng marami. Napakabait mo naman. Ay, grabe! Saan galing ang papel? Julie, tigilan mo nang ihagis ito. Julie, hindi mo ba napapansin na nakakaabala ka sa pagpinta ko? Kita mo, hindi ako pwedeng laging magambala. Sige, ilalabas ko na lahat ng basura.
Wow! Ang ganda ng drawing mo! Sa tingin ko, kukunin ko na rin ito. Uy! Nasaan ang drawing? Malapit na matapos ang hamon.
Tama ka nga! Tapos na ang hamon. Panahon na para ipakita sa'yo kung ano ang nagawa mong iguhit.
Narito! At pipirmahan ko lang ang pinakamasama kong drawing.
Vera, mas kaya mo pang pagbutihin. Hindi maganda. Mila, nasaan ang gawa mo? Hindi pwede yan. Pero Julie, pinaligaya mo ako. Gustong gusto ko ang iginuhit mo.
Dahil akin ito.
Tumigil ka! Huwag kang magmura, girl. Anong nangyari? Kahit ayokong unawain ang mga problema niya, marami akong sariling problema. Mila, makakakuha ka ng mga ipis. Dapat sinubukan mo.
Ah, susubukan ko rin. Gumagapang ka. Tingnan mo yan. Ah, wow, hindi ko pa nakita ang ganito karaming ipis ng sabay-sabay. Ano yung nasa ilalim? Parang may kumikinang. Wow, singsing ito. May totoong diamante. Wow, napakaswerte ko naman. Oh, tunay na ganda. Wow!
Mga babae, sa pagkakataong ito may mas higit na kakaibang premyo na naghihintay para sa inyo. Mahilig ba kayo sa seafood? Dahil isa sa inyo ay makakakuha ng madulas pero napaka-cute na pugita.
Nagbibiro ka ba? Uh!
At magpipinta ka gamit ang pinturang ito sa salamin. Sana kaya mo ito. Ang minuto mo ay tapos na.
Ang galing!
Oo, ngayon maaari ka nang magsimula.
Sige. Hmm.
Oh, madalas kong laruin ito ng ganito nung bata pa ako, kaya kailangan kong manalo. Ah, nako, mukhang mantsa lang. Kailangan ko itong punasan. Oo. Paano mo nagawa ng mali ang trabahong ganun? Magdodrawing ako ng talagang astig. Baka ang premyo natin ay isang nakakatakot na pugita, pero pwede rin naman itong i-drawing na cute at talagang maganda. Oo, gusto ko yan. Oh!
Astig!
At lubos akong sang-ayon kay Mila. Oo, mas maganda ang pagkakaguhit ng pugita, mas kaunting tsansa na makakuha ka ng totoong isa.
Sige, sige, sige.
Woohoo! Magdagdag tayo ng magagandang alon. Woohoo! Oh, ganito.
Ano?
Ay naku!
Oh, hindi.
Wala na akong asul na pintura!
Oh.
Sana hindi magalit si Mila kung hihiramin ko.
Wahoo! Ano? Anong problema sa'yo?
Hindi!
Kamangha-mangha.
Ah, hindi ko maintindihan. Kailangan mo bang humingi ng permiso sa akin?
Hmm.
Tingnan natin kung magugustuhan mo ito kapag iyon na ang bola ng pintura magpakailanman. Anong kalokohan? Ay nako! Ano ang problema? Paano ko ito matatanggal? Kailangan mong tapusin muna ang pagguhit? Ano ang iguguhit mo? Mukhang nakakatakot ito. Napakabastos ng pagsasabi niyan. Sa pinakakaunti, kailangan kitang turuan ng leksyon. Siguradong hindi mo iyon sasabihin na may basag na salamin. Hindi. Ano ang gagawin natin ngayon? Ayoko ng isang... Pugita! Kahit na, ang pandikit na ginamit ko para sa kalokohan ay maaaring makatulong sa akin. Iyan ay mahusay na ideya. Sana mayroon akong sapat na oras.
Hindi, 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 mga babae. Nauubos na ang oras. Panahon na para ipakita ang mga guhit. Julie, ang talino mo. Mukhang walang katulad. Rita. Pero sa iyong canvas ay isang hindi mailarawang takot. Sa kasamaang palad, hindi ito maganda. Mila, inaasahan ko rin ang higit pa mula sa iyo. Saan mo nagawang sirain ang canvas? Nabibigo ako. Vera at Mila, sa inyo na ang pugita.
Tama iyon! Sige, kainin mo! At oh, tingnan mo ito at tumawa! Hindi mo kailangang itanggi. Kailangan mo pa rin kainin ang pugita. Ah, uh, subukan natin. Ah, nakakadiri yan. Hindi ko akalain na ganun kapangit. Ah, nakakadiri iyan. Julie, bakit ka tumatawa? Ayaw ko may tumatawa sa akin. Vida, sa palagay ko, ipakita natin kay Julie kung sino ang huling tatawa. Pabor ako dyan. Julie, saluhin mo. Oh, ano itong ginawa mo? Nakakadiri. Ngayon may mga tentacle na ako sa buhok. Hindi ko man lang maalis ang amoy gamit ang tubig. Napakabagsik mo.
Ano ang magiging hitsura ng ikatlong round ng hamon na ito?
Suwerte ka ngayon! Manalo ng premyo! Tingnan mo kung gaano ka-cute ang asong ito na makukuha ng isa sa inyo! At muli, kakailanganin ninyong gumuhit gamit ang isang napaka hindi pangkaraniwan. Mag-ayos ka ng sarili mo para magmukhang cutest na aso. Mayroon kang eksaktong isang minuto para gawin ito muli at nagsimula na ito.
Hindi ako pwedeng matalo! Talagang gusto kong maging kaibigan ng aso! Oh! Gusto ko rin ito! Kaya kailangan nating magmadali! Ah, gusto nating lahat na magkaroon ng ganitong matamis na kaibigan! Ginamit ko ang pinturang pang-makeup mo. Hindi ko akalaing magagamit ko ang kakayahang ito. Nagiging magaling na sa makeup ang mga babae. Kailangan itong ayusin. Anong ginawa mo? Sinira mo ang lahat. Pasensya na, pero hindi ko kasalanan. Alam mo ba? Kuhanin mo. Malalaman mo kung paano mo ako mapipigilan sa pagpinta. Ah, ganun ba? Kung ganun, makakakuha ka rin ng isa. Hayaan mong lahat ay matanggal kapag ikaw ay una sa lugar. Bakit mo ako kinaiinisan ng sobra? Ah, nakakatakot kayo. Ngayon, hindi na kayo mukhang aso. Mukhang multo na kayo. Huwag niyo lang akong hawakan.
Tapos na ang oras. Panahon na para magpasya kung sino ang magiging may-ari ng asong ito. Vida, nakakakilabot yan.
Ay, hindi!
Baka pwede mong tingnan yon.
Hindi.
Mila, hindi ka rin mas magaling. Hindi naman kasing nakakatakot ang makeup mo, ngunit hindi ka pa rin mukhang cute na tuta. Julie, Julie, mahusay ang ginagawa mo. Makakakuha ka talaga ng bagong kaibigan.
Ah! Ah, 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 oh, cute! Ora! Tingnan mo kung gaano siya kagwapo at cute pa! Anong tinitingnan mo? Kailangan kong manalo sa kompetisyon sa kahit anong paraan! Ano yung amoy na yan? Ay nako! Humiga ang bagong aso!
At hindi na cute na scone. Nako, ang kagalit-galit na ginawa.
Kaya nakuha namin ang aso at ikaw ay nakakamot lang. Basta sabihin na siya ay nailigtas.
Mga babae, may napakagandang premyo na naghihintay para sa inyo sa round na ito. Tingnan, anong gandang kuwintas at mapupunta ito sa isa sa inyo. At kayo ay magdodrawing gamit itong mga bote na naglalaman ng makulay na pandikit na may glitters. Sa tingin ko magiging cool ito.
Talaga?
Tapos na ang oras. Heto na!
Sige.
Alam ko sa totoo na ako ang magiging may-ari ng kwintas na ito. Ang ibang mga babae ay hindi bagay sa katayuan. Paano mo naiisiksik ang tanga na pandikit na yon? Oh, talagang nasira na ito. Paano ko ito matatanggal ngayon? Pwede ko bang patungan ito ng pintura ng iba? Hindi, walang gumagana. Ano ang gagawin ko? Hindi ito nakakatawa. Ipapakita ko sa'yo. Oh, huwag mo akong hawakan. Nagdo-drawing ako at wala akong ideya kung paano mag-drawing ng kwintas. Pero hindi rin dapat makuha ng iba. Mila, walang masama. Pero kailangan mong maramdaman ang kapangyarihan ng pandikit sa'yo. Ang lahat ay perpekto. Kailangan lang magdagdag ng ilang patak ng pulang pandikit. Grabe! Ano? Ano ito? Bakit nakadikit ang bote sa kamay ko? Julie, ikaw ba ang may gawa nito? Ako! Si Vida. Oh, ganun ba? Kaya kailangan din niyang malaman kung gaano kabisa ang pandikit na ito. Pero hindi sa kamay kundi sa mukha niya. Ikaw ito? Naintindihan mo. Sa palagay ko bagay na bagay ito sa kanya. Tulong! Alisin ito sa akin! Oh, parang kalahati ng mukha ko ay nawawala. Kailangan kong ayusin agad ang kilay ko. Mila, hindi mo dapat ako ginalit. Papakita ko sa'yo.
Tigil! Tapos na ang oras. Ipakita mo ano ang na-drawing mo. Vida, talo ka na naman. Napakasama ng gawa mo. Huwag ka lang ma-offend. Julie, hindi ka rin mas magaling. Girls, anong nangyari sa inyo? Alam ninyong mag-drawing. Mila, mabuti na lang. Palagi mo akong pinapasaya. Wala akong duda na napupunta kay Mila ang premyo. Congratulations!
Wow, ang ganda! Ngayon ako na ang magiging pinakamagandang babae sa grupo. Julie, gusto mo rin ba nito? Gusto mo bang hayaan kita na isuot mo? Pero ayoko pa rin! Oh, mandaras ka! Sa gayon, wala nang makakakuha nito. Ano ang ginawa mo? Ayun, at pakiramdam ko na para akong prinsesa. Ang ganda talaga. Sana nakita niyo ang mga mukha niyo, mga babae. Walang kwintas na makakabawi.